Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang Season 2 Nightmare Temple Guide. Okay, so due to popular demand, gagawa tayo ng guide patungkol sa Season 2 ng Nightmare Temple. And bago tayo tumuloy, gusto ko lang muna i-correct yung sarili ko dun sa last upload natin. So magkaiba pala yung entries ng Season 1 at Season 2. Yung assist entries lang pala yung shared. So kung ano yung pinakamataas mong na-clear na floors nung Season 1, pwede mo na siyang gamitan ng skip tickets ngayon. So ano bang purpose na ito? Para mag-hunt ng divine traits and mount kung swerte ka. And dahil sobrang dami nga nating sobrang sago galing Season 1, unli kabit na rin tayo ng new stats sa new gears natin. Okay, since we got that out of the way, pag-usapan na natin yung mechanics ng Nightmare Temple Season 2. Kaya wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number 1, The Mushroom Group. Ang isang pangalan na yan, no? Kala mo dance group eh. So, ang stats niya ay poison, small, and plant. Kaya ang kailangan mong cards dito ay Argiope card sa armor and Scorpion cards naman sa weapon. Gamit ka lang ng dalawa or ng apat na Scorpion cards kung sinex ka, since wala pa nga tayong available na weapon cards para sa poison and small. And dalawang mist card sa cloak. At kung malambot ka talaga at di mo kayang tangkihin yung attacks niya, gumamit ka na din ng ghoul card sa head. So, ang affix lang na kailangan nating iwasan dito is yung mga nagde-deal ng AoE damage, gaya ng fire domain, yung swirling flame, etc. Babanggitin ko mamaya kung bakit. So, yung mechanics niya is surprisingly sobrang simple lang. Maski ako nagulat dito. And kung hindi nyo alam tong trick na to, palagi kayo masasabugan ng mushrooms and hindi nyo talaga siya makiklear kahit mag-tryhard pa kayo ng sobra. So, ang diskarte lang dito, magkumpulan na kayo sa top right corner ng mapa para hindi kayo abutin ng exploding mushrooms. I-lure nyo lang siya doon, then banatan nyo na. <laughs> Ganun lang kasimple. At dahil doon lang kayo sa sulok magka-camp, iwasan nyo maglagay ng AoE damage na affix para safe kayo. At saka yung mga mushrooms na nagsuspawn, i-kill nyo rin yon. Nagsusummon kasi yun ng poison swamp ba yon? Basta, yung AoE na lason. So, yun lang. Ganun lang kasimple. Banatan nyo lang siya sa top right corner hanggang matapos. Number 2, Surging Tide. <laughs> Tite. Nananadya na talaga to si ROO eh. Ganyan! Ba't may ganyan sa noo? So, ang stats niya ay water, large, and fish. Kaya ang cards na gagamitin mo dito ay Mark card sa armor, Drain Lair, Minorus and Flora cards sa weapon, and dalawang Marse cards sa cloak. So, sa affix, wala akong nakikitang importanteng tanggalin dito. Kaya ikaw na bahala mag-tweak kung ano yung i-apply nyong affix. Okay, so ang mechanics dito ay sobrang simple lang actually. Kung sakto ang pen and resilience nyo at naka-swordfish card ka naman, pwede nyong tayuan yung AoE attacks niya. Then may times na magkakaroon ka ng poison debuff.
Hindi naman masakit, pero para hindi na rin mahirapan yung FS kaka-heal sa inyong lahat, basagin nyo na rin yung mga bula para matanggal yung poison debuff. Then may times din na magkakaroon siya ng itim na bilog sa katawan at magiging invulnerable siya. So para madamage nyo siya ulit, ilure nyo lang siya dahil once lumakad na yan, mawawala na rin yung invulnerable state niya. Ganun lang. Paulit-ulit nyo lang gawin yon hanggang eventually, matapos nyo na din. Number 3, Wailing Abyss. Okay, so ang stats nito ni Drake medium, undead, and undead. So pareho kami. Kasi ako, patay na patay sa'yo.
Putang ina mo!
Okay, so ang cards na gagamitin natin dito Bathory, or kung wala ka pa nun, pwede na yung Argiope card sa armor, Skeleton Worker or Skeleton Worker Illusion card sa weapon, and Isis card naman sa cloak. Sa affix, wala naman kayo dapat iwasan, kaya kayo na bahala mamili. So ang mechanics lang dito, simple lang din. Pero kailangan may at least isang malakas na DPS sa inyo. So ang gagawin mo lang, ilure yung bata palayo sa Drake dahil ang goal natin protektahan siya. Dahil once mamatay yan, magkakaroon ng sobrang lakas na buff si Drake at uubusin niya kayong lahat. Kaya ang gagawin mo, ilure yung bata palayo gaya ng pag-lure ng mobs para hindi siya tamaan ng skills ni Drake. Then, i-kill mo lahat ng skeletons na lalapit kasi aatakihin nila yung bata at the rest sa party nyo magfo-focus lang kay Drake. So, basta hindi mamamatay yung bata, i-basic lang sa inyo yan matapos. Number 4, Blessed Sea. Ito na ang pinakamatrabaho at pinakamahirap sa lahat ng floors, yung Strouf. So, yung stats niya is water, large, and fish. Ang cards na gagamitin natin dito is Swordfish card sa armor, Drainler, Minorus, and Flora card sa weapon, and Marse card naman sa cloak. Sa affix, kayo na din bahala mag-tweak, pero I suggest na huwag kayo maglalagay ng skeletons or ng bomb pourings dahil sa sobrang dami nangyayari, baka hindi nyo na yan sila mapansin. So, dito sa floor na to, merong apat na kristal at susupsupin ni Strouf ang HP ng mga crystals na yon. Ang goal natin ay huwag maging zero ang HP ng mga crystals dahil kapag naging zero yan, magkakaroon ng iba't ibang buffs si Strouf at magkakaroon kayo ng debuffs. Yung blue, bibilis siyang humit at mag-skill, kayo naman babagal. Yung green, magre-regen yung HP niya, kayo naman mababawasan. Yung red, lalakas yung damage niya, hihina naman yung inyo. And yung yellow naman, magiging invulnerable siya at lalambot kayo. So, ang priority talaga natin dito is yung yellow and green. Para kahit matagal, sure na mapapatay nyo siya dahil nga yung yellow is invulnerable and green naman is regen. At eto na ang hindi alam ng karamihan kung paano ba i-heal yung mga kristal. So, from time to time, may mga magsuspawn na mobs sa gilid-gilid. At pag pinatay nyo sila, magdadrop sila ng symbols na may iba't ibang kulay. So, kung anong kulay ng symbol na pinulot mo, dumikit ka lang dun sa kristal na kakulay niya. At mag-heal na yon. Ang basic lang, no? Pero ang mahirap, madaming binabato si Strouf na mga AoE skills na masakit.
Kaya most likely, habang nagpupulot ka ng symbols, eh dadapa ka na lang bigla. So ang usually na ginagawa dito ay yung FS at dalawang DPS e focus lang kay Strouf, at yung dalawang DPS pa e tagapulot na lang ng symbols. So ganun lang, bilisan nyo lang i-kill yung mobs, then i-heal nyo yung mga crystals habang iniiwasan yung AoE attacks ni Strouf. And lastly, number 5, Ancient Worship. Okay, so gaya ng Surging Tide, yung mukhang titi na boss, eh basic lang din to si Medusa. Ito yung parang breath of fresh air. Kasi after nyo maklear si Strouf, eh parang andali na lang ng ibang boss. So ang stats nito eh water, large, and demon. Yung cards na gagamitin natin dito is Swordfish card ulit sa armor, Drain Lair, Minorus, and Strouf card sa weapon, and Marse card sa cloak. Wala din specific na affix na kailangan nyong iwasan, pero ang masasuggest ko, eh tanggalin nyo yung stun or freeze na affix since kailangan nyo nga tumakbo-takbo para madodge yung lasers. So, gaya nga ng pusit, eh wala masyadong mechanics tong si Medusa. Babanatan nyo lang talaga siya. Din yung mga spawn niyang totems, banatan nyo rin. Nang laser kasi yan eh. So, ang notable niya lang na move is ito. From time to time, eh maglalabas siya ng laser na umiikot. So, common sense na, tatakbo lang din tayo paikot para maiwasan yung lasers. Pero actually, kung makukunat naman kayo at malakas mag-heal yung FS, eh kahit tayuan nyo yan, okay lang. Pero kung hindi naman, eh pwede naman kayo tumakbo at tumira, especially kung range DPS ka. Tumakbo at tumira, hindi tumira sabay takbo. So, ganun lang yun. Banatan nyo lang si Medusa at galingan nyo lang sa pag-dodge hanggang makill nyo siya at maklear nyo yung floor. So, yun. Itong mga tips ko na to, eh applicable siya sa NT normal and hard. Di ko pa kasi alam kung may bagong mechanics ba sa Nightmare and Hell. Saka pa natin malalaman pag na-unlock na natin. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.